When I say, do not do drugs because I will kill you, I will kill you.
Okay. Uh, yes, uh, meron lang akong uh, konting uh, komentaryo doon sa isang uh, barangay captain, no?
I am the only remaining When I say, do not left do drugs because I will kill you, I will kill you.
Napanood ko kasi yung video ito. Abay, uh, tama ba itong ginawa ng isang uh, opisyal ng barangay or hindi man sa opisyal ng barangay, sa ilang uh, ilan pa na matataas na opisyal ng gobyerno?
I am the only remaining card left for the Filipinos to deal with. If I look like a bad boy to them,
Kung hindi mo kaalyado, ayon sa balita,
I really don't give a
abay, uh, pinersonal mo
If I look like a bad boy to them, I really don't give a
na lumalapit sa iyo para humingi ng indigency. Anong klase ka naman itong mukong na ito, na kapitan na itong mukong na ito? Abay, uh, ano kaya sa palagay nyo sa mga nanonood nito? Kung sa inyo nangyari ang ginawang pang, ganitong asal ng inyong barangay captain, barangay official, abay, uh, ibuboto nyo pa kaya ito, yung ganitong asal ng inyong uh, opisyal sa barangay?
When I say, do not do drugs because I will kill you, I will kill you. I am the only remaining card left for the Filipinos to deal with.
Lumapit nga kayo para kumuha ng indigency. Hindi ko maiwasang hindi magkomentaryo dahil walang karapatan ang ganitong pang-asal na pupunitin mo sa harapan ng lumalapit sa iyo yung pinapipirmahan sa iyo, kapitan.
If I look like a bad boy to them, I really don't give a shit.
Kayo na nga ang humusga. Panoorin po natin.
Naglabas ng sama ng loob sa social media ang dalawang estudyante sa bayan ng Catubig, Northern Samar matapos punitin ng kanilang barangay chairman ang Certificate of Indigency na kanila sanang papapirmahan para maka-avail sa scholarship program ng Tingog Party List. Sa viral video ngayon na kumakalat sa social media, makikita ang pagpasok ng isang babae sa loob ng isang bahay kung saan naroon si Kapitan Carlo Robes ng Barangay five Poblacion para sa napapirmahan ang nasabing certificate. Pero imbes na tingnan at pirmahan, agad-agad itong pinunit. Kaya't labis na lamang ang hinanakit ng magulang at ng dalawang estudyante. Ayon sa naturang post, porket kontrapartido daw sila kay ganun na lamang mamersonal ang naturang kapitan.
Hello. Dili magpa-format ito.
Sige, pwede na ka, ma'am. Pauli. Alayon la. Sige. Alagyan pag English Korea. Sige. Sige na.
Ito na rin daw ang pangatlong beses.
When I say, do not do drugs because I will kill you, I will kill you.
Okay, nakita natin. Kayo na maghusga kung anong klase ang barangay captain na ganyan na namimersonal kung hindi niya kaalyado
I am the only remaining card left for the Filipinos to deal with.
yung kanyang
Badly thought out, ill-conceived drug policies foster a regime of
kabarangay. Maraming salamat po.